Oh, 7 kilos. 7 times 7, 49. Okay, 490. Mga tats, 490 atong halin sa isda.
So mga tats, may buntag ka natong tanan, no. Bali mao ning bangka ang atong habuan, mga tats, pero sa karon wala sa gihabwa kay wala pay banyera. So ang atong gibidyohan sa dira ang atong silingan kay sila naghinabwa ay na, may pa sila kay naghinabwa ay na. So kami, mga tats, giistapan sa no. So wala na lang ako ipakita sa inyo kung giunsa paghabwa ang isda kay madugay man gud ta. So modiretso na ta.
So mo ni mga tats, no. Ato na ni baligya atong niliburan. Kay ano sa ibutang. Ah. Mga tats, ato na ibaligya para makapayta tag bugas.
Basig matingala mo, mga tats, ngano magmotor ta, no. Bali lapad-lapad jud ang Peaceport diri, mga tats. Bali upat man gud ni siya ka market. So katong market to nga among gihabuan, bawal mamaligya didto. Diri lang jud sa market 4 mo nang naa ta dira sa market 4 magbaligya.
Oh, bangsi mo bangsi mo bangsi mo.
Sa tanto na kong singgit-singgit, mga tats, wa pa juy ni duol sa tuwa no, na may nagtan-aw pero alanganin pod. So akong gimo, mga tats, basig gimahalan na sila. Kay ang presyo mo gud sa timbangan tag 80. So akong gimo, mga tats, ako na lang gihatag tag 70 ang kilo para naay mo duol. Kaluoy sa Dios, mga tats, naa na juy ni duol.
85 lang, 85. Pili kaya, pili kaya. Anyo ilang, anyo eh. Dugay lang 5. Dala na, dala, tibang na, tibang. Ata na city, matats.
Ako na lang gihatag og tag 70 ang kilo, mga tats, kay ngano man di ta magpalabig pamahal kay siya na ay kapital, kining ako ah, wala ni kapital mo nang ato pun ihatag og barato, may na lang pod makaginansya pud siya, di ba? Ana lang gud.
Isa lang ka sulupin, pwede na, mayabog ngunit eh. Dito sa. Right, birada. Oh, 7 kilos. 7 times 7, 49. Okay, 490. Mga tats, 490 atong halin sa isda.
Og mo ano na, matats, gibayaran na ta sa buyer, no, bali 490 ang gibayad niya sa tuwa. So kambyuan na to sa 10 karon kay wala man tay 10, 50 pesos man akong kwarta. So singlon po na to ang 40 nga kambyo.
Okay, salamat. Wala na akong nagbilin og isda, matats.
Oo, mga tats, wala sa ta nagbilin og sudan no, kay ngano man daghan pa kog sudan sa balay. So akong gihimo, mga tats, gibaligya na lang nako to tanan kay nabi atay mga utang gidagmay og balon pod sa atong mga estudyante. So di ay, mga tats, magpasalamat di ko atong mga followers nga bag-ong sulod no. Grabe, sa sulod sa duha ka adlaw, mga tats, nakakuha tag 3,000 followers. So daghan yung kayong salamat sa iyo pagsuporta sa tuwa no. Tanan-tanan, daghan yung kayong salamat sa inyo ha.
Mo pasin ako. Kaya kung mga tinga dito, naghinulat na sa balay.